Magandang araw mga bata! Ang asignatura natin ngayon ay Filipino para sa ikalawang baitang, Quarter 1, Week 6. Narito ang mga inaasahan sa ating aralin. Bago tayo magpatuloy, subukang sagutin ang paunang pagsubok at ang ating baliktanaw.
Ngayon, sa ating aralin ay pauunlarin natin ang ating bokabularyo. Alamin natin ang talasalitaan. Ang talasalitaan, ito ay pagbibigay ng kahulugan sa mga salita na nasa loob ng isang wika. Ang talasalitaan o tinatawag ding bokabularyo, ito ay makakatulong upang mapalawak ang ating kaalaman tungkol sa kahulugan ng isang salita. Narito ang halimbawa ng talasalitaan. Mga salita at ang kahulugan nito. Mataas. Ang ibig sabihin ng mataas ay matangkad. Makupad. Ang ibig sabihin ng makupad ay mabagal. Matamlay. Ang ibig sabihin ng matamlay ay walang sigla. Mga bata, ang talasalitaan ay mahalaga para sa pagpapalawak ng kaalaman upang madaling maunawaan ang babasahing teksto. Sa paglilinang ng ating bokabularyo, dapat ay alam natin ang salitang ugat. Ano ang salitang ugat? Ang salitang ugat ay salitang payak na walang panlapi. Ito ay isang salita na walang dagdag. Sa makatwid, ito ay salitang buo at may kahulugan sa kanyang sarili. Makakabuo tayo ng panibagong salita mula sa salitang ugat sa pamamagitan ng paglalagay ng mga panlapi o pantig sa unahan, gitna, hulihan o sa kabilaan. Bago tayo magpatuloy, ating basahin at unawaing mabuti ang isang issue. Ang edukasyon sa panahon ng pandemya. Maliban sa kahirapan, isa pang malaking hadlang sa pag-aaral ng mga bata ngayon ay ang banta sa kalusugan. Sa kabila nito, ang pag-aaral ay hindi maaaring ipagpaliban kahit sa panahon ng krisis. Upang matugunan ito, patuloy ang paglinang sa kakayahan at kaalaman ng mga mag-aaral sa tulong at gabay ng mga guro, gayon din ang patnubay ng kanilang magulang sa loob ng tahanan. Mga bata, pansinin ang mga salitang nakasalungguhit. Ating aalamin ang salitang ugat ng bawat salita. Narito ang mga salita mula sa tekstong ating binasa. Alamin natin ang salitang ugat nito.
Kahirapan. Ang salitang ugat nito ay hirap. Ipagpaliban. Ang salitang ugat ay liban. Matugunan. Ang salitang ugat nito ay tugon. Paglinang. Ang salitang ugat nito ay linang. Kakayahan. Ang salitang ugat nito ay kaya. Alamin natin ang panlapi. Ito ay mga kataga o pantig na ikinakabit sa unahan, gitna, o hulihan ng salitang ugat upang makabuo ng bagong salita. Pag-aralan natin ang UNLAPI, GITLAPI, at HULAPI. UNLAPI. Ang UNLAPI ay matatagpuan sa unahan ng salitang ugat. Narito ang mga halimbawa. Ang salita ay paglinang. Ang UNLAPI ay pag. Ang salitang ugat naman ay linang. Ang sumunod na salita ay umalis. Ang UNLAPI ay um at ang salitang ugat ay alis. Umalis. Ang sumunod na salita ay mag-aral. Ang UNLAPI ay mag. Ang salitang ugat naman ay aral. Mag-aral. GITLAPI. Ang GITLAPI ay matatagpuan sa gitna ng salitang ugat. Ang karaniwang GITLAPI sa Filipino ay in at um. Narito ang mga halimbawa. Ang unang salita ay binasa. Ang salitang ugat ay basa. Ang gitlaping ginamit ay in.
Ang sumunod na salita ay tumakbo. Ang salitang ugat ay takbo. Ang gitlapi ay ung. Ang sumunod na salita ay sinundo. Ang salitang ugat ay sundo. Ang ginamit na gitlapi ay in. Hulapi. Ang hulapi ay matatagpuan sa hulihan ng salitang ugat. Ang karaniwang hulapi sa Filipino ay an, han, in, at hin. Narito ang mga halimbawa. Ang salita ay sulatan. Ang salitang ugat ay sulat at ang hulaping ginamit ay an. Sumunod na salita ay aralin. Ang salitang ugat ay aral at ang hulapi ay in. Ang sumunod na salita ay puntahan. Ang salitang ugat ay punta at ang hulaping ginamit ay han. Kabilaan. Ang kabilaan ay matatagpuan sa unahan at hulihan ng salitang ugat. Narito ang mga halimbawa. Ang unang salita ay kahirapan. Ang salitang ugat ay hirap. Mapapansin na ang panlapi ay magkabilaan, matatagpuan sa unahan at hulihan ng salita. Mayroon tayong mga panlaping ka at an. Kahirapan. Ang sumunod na salita ay kakayahan. Ang salitang ugat ay kaya. Ang mga panlaping ginamit ay ka sa unahan at han naman sa hulihan. Ang sumunod na salita ay matugunan. Ang salitang ugat ay tugon. Ang mga panlaping ginamit ay ma na matatagpuan sa unahan at an naman na matatagpuan sa hulihan. Ngayon ay sagutan mo ang mga gawain.
Tandaan, ang talasalitaan ay kilala rin bilang bokabularyo. Ito ay pangkat ng mga salitang nasa loob ng wika na pamilyar sa isang tao. Ito rin ang umuunlad na sabay na rin sa edad at kadalasang ginagamit ito bilang fundamental na gamit para sa komunikasyon at paggamit ng kaalaman. Isa sa mga paraan ng pagpapayaman ng talasalitaan ay ang paghahanap ng maikling salitang matatagpuan sa loob ng mahabang salita at bagong salita mula sa salitang ugat. Narito ang mga halimbawa: palaruan, laro, pasyalan, pasyal, kahirapan, hirap, pasukan, pasok, matugunan, tugon, kumakanta, kanta. Sagutan ang pag-alam sa mga natutuhan. Sagutan ang pangwakas na pagsusulit.
Sagutan ang pagninilay. Alam kong marami kang natutunan sa ating aralin. Huwag kalimutang i-like at i-share ang ating video. Hanggang sa muli!
Ito sa babaw.